Yan guys, magandang umaga po sa inyong lahat guys. Yan. Uh, ngayon guys, uh, magdi-divider po tayo dito. Gagawa tayo ng kwarto rito ng aking kuya. Yan. Bali ang gamit lang natin guys ay metal track tsaka metal stud. Yan lang po yung gamit natin. Tapos uh, dati ko kasing ginagawa guys, uh, yung ang pagitan ko po nitong mga metal track na rin ay ay metal stud na yan. Ano guys, uh, two feet. Ngayon may mga nakita akong mga videos na ang ginagamit lang nila ay sixteen inches. Uh, sixteen inches po bawat anong ganun. Tapos wala na po siyang pag ganun guys. Yung pahalang na ganyan. Bali guys, yan yung mga nadingdingan ko na guys. Ito yung bintana. Yan. Yan guys. Ito yung dating gawa ko guys. Ganito. Uh, bali may paganyan siya. Yan. two feet, two feet po yung aking sukat. Yan. Eh ngayon guys ay gagawin natin uh, sixteen inches, sixteen inches, sixteen inches lang po. Bali dito may maliit po siyang bintana para labasan ng mga hangin or init ng kwarto. Yan guys, abangan nyo yun guys yung ating pag pag-install ng uh, double wall. Ayan, drywall natin. Ayan guys, tignan na lang natin kung ano. Ah, ito nga pala guys yung, 'di ba, ito po ay uh, ganyan po yan guys. Ah, hindi ko na nilagyan dito ng dugtungan. Yan, tignan nyo guys, may awang. Siguro mali yung pagkakaano ko guys. Dapat dito meron pa itong isa. Siguro dadagdagan ko na lang po. Yun ang mali kong pag-install dito. Tinry ko kasi itong ganitong setup. Ah, dapat siguro meron tong ano, meron tong isang ganito para sa mga dugtungan. Pero siguro sa, sa iba guys, uh, hindi nila nilalagyan ng paganon. Kasi uh, kapit naman yan sa ano, pagka nagmasilya, yun ang kasabihan nila. Pag minasilya, takpan lahat yung, takip lahat yung awang na ganito guys. Yan guys, oh, tagusan pa yan sa labas. Tsaka yan guys, dapat may mga pagitan tayo dito guys. Yan sa mga dugtungan. Uh, yung iba ginagamit dito, yung A N B. Tatapalan mo na ng A N B yan para matibay yung kapit. Ayun, bago nila masilyahan. Ayan, bali yan ay tatakpan pa naman. Yan yung taas na yan guys. Yan. Yan guys, abangan nyo yung pagka-install natin dito. Yan guys, oh. Medyo magulo yung ating ano, dati ko kasi itong bodega. Ngayon gagawin natin kwarto. I-update. Bali ito yung pinto guys. Yan. Inuutay-utay ko lang yung kwarto ng aking brother. Yan guys.